Guys, ngayon guys, kararating ko lang dito kasi galing akong B I R. Dala ko na yung ibang <laughs> gamit ano sa kabila. Hindi ko pa na, naidiretso dito. Ito pa lang guys. So. Tapos ito, ito dinala, ito dati na dito. Ito dinala ko dito yung, yung mug, plato, tsaka yung tray. Dinala ko si Jilec. Tapos, ayan guys, yung lagayan niya ng sabon. Buti guys, hindi ko pa ito naitapon. Ayan, pwede na yan siya dyan. Diyan ko nilagay na yung Zonrox. Tapos yung powder na sabon, dito ko ilalagay guys. Ayan. Tapos, ito guys, hindi na napinturahan. Ayan. Ito kasi guys, nagpo-moist. Pero kailangan daw dyan yung isang klaseng pintura. Tapos, ito yung timban dala ko. Madilim, madilim kasi guys. Ito. Ayan guys, so medyo napaputi ko na yan. Maya-maya kukuskusin ko yan bago ako umalis. Buhusan ko yan ng Zonrox. Ito yung timba. Hinatid ko sa kanya. Ito yung ambanggerahan niya guys, so, na maliit.
Yeah.
O, andyan na pala si Jilec. Tapos, ito pala guys yung napinturahan kong sinasabi ko sa inyo. Ito lang isang side na yan. Kasi yung tira lang. Tapos, ito rin guys. Ito, ayan. Napinturahan ko yan nung linggo. Ayan lang. Eh, kunin mo na yung gamit doon na iba. Abot mo dito. Para mahak, maano ko mabuhat. Diyan sa kabila. Sa kabila, ne. Buksan mo muna yung ilaw dyan kila ate mo. Tapos ito pala guys, yung mega box na. Ayan o, naayos niya na yung ibang gamit niya. Tapos ayan. Dala ko na lahat ng damit niya guys. Ilalagay niya na yan dito. Ayan. Ito.
Diyan ako maturog.
Ikaw, bahala ka.
Diyan na daw maturog.
Tapos, mm, babalik pa kaya ako na sa B I R sa aga.
Oh, hindi na maturog.
Dara ko na sa electric pan mo. Ayan na oh.
Oh, dito mo na mo
Pigamit ko na nga ni. Ang laog na. Kuya, yan ang mga bado mo. May dara akong punda. Ito, ito yung gate niya, guys. Ito. Ayan, oh. Ayan. Nilagyan kong harang dito, guys. Yan, oh. Pero tatanggal yan. Yung plywood lang yan. Ito yung tsinelas niya. Ayan. Sabi ko. Nagkawawalis ko lang dito, guys. Madiklom. Dito. Ito, guys, yung binigay sa kanya doon sa madre. Higaan niya to, guys. Pero guys, palalagyan ko to ng plywood doon sa likuran niya. Ne, ko doon sa plywood dyan, ne. Talag mo dito sa or ano mo.
Sa ina eh.
Ito, pupunasan ito. Punasan ito, ne. Inay sa, ano to, trinicycle ko to guys kanina. Isang biyahe ako.
Punasan ko na ide.
Iyo punasan na, ane. Ano, isang biyahe ako nito guys kanina sa tricycle.
Ayan o, ayusin niya ito ngayon guys.
Pero malagmag girara ako, hindi mo nakati, ate, ano ta? So, labahan ko, labahan ko.
Iyo, labahan mo. Nagkakang ka na?
Ayun na.
Hmm, ayusan na ulit. Punasan mo, Marita. Ibali, ilaog mo digdini sa may ano kang plywood.
Yun na eh. Ano ko na punasan.
Ah.
Sometimes.
Mm. Puro naman kabuaan si Jilec. Hali ang bag mo.
Naka-orange. Iyo, yo, yo, yo. Iso.
Ayan, pakaraya na.
Pagbuo ko na daw ini.
Ay, inining sabon, ilaag ko dumano. Ang sabon. Yaon sa lang dyan, ibubo mo.
Mga napin eh.
Tadakol pa ng pakarhayon, oh.
Ano na, kasupukon. Okay.
Ito guys, oh. Ito, dadalhin to sa taa, dun daw sa Bicol. Ito, bigay ito kasi sa kanya. Saka yung iba dito, bigay sa kanya ni ate niya. Ito, iuuwi ko to guys, <laughs> yung bag ko yan. Tapos, ayan na guys, ayan yung sinampay niya. Tapos, ito lang yung daanan niya guys. So, maliit lang talaga tong tindahan. Ayan, ayan niya yan guys. Oh. Nilagay ko to dito yung tsinelas niya. Ito yung kanyang walis. Ayan, tapos, ayan yung baso, itong basurahan na to guys. <laughs> Maliliit pa yung mga anak ko niyan. Sabi ko sa kanya, ipapasok niya dito ang tsinelas niya. Ayan. Nakaayos yan guys. Tapos, so, ang liit lang talaga nito guys. Parang isang dipa ko lang. Ito guys, so, isang ganyan lang yan. Oh. Maliit lang talaga kasi itong tindahan ko mga guys. So, kasya lang talaga si Jilec. Tapos, ito guys, dinala ko na yung electric fan niya. Yung wipes niya ko nilagay. Ayan. Tapos, ito yung kettle niya. At saka yung rice cooker. Ito yung dinala ko sa kanyang plato at mug. May mug ako dyan para pagpunta ko dito kay Jilec, magkape-kape, magkape-kape kami dalawa. Ito yung grocery niya. Tsaka ito yung kanyang bigas. Ayan guys, so. Ayan, oh. Pumuti-puti na guys ha. Kinuskos ko yan ngayon. <laughs> Tapos, bababaran ko ulit yan guys. Kasi nung nandito ako sa C R na to, kahit sabihin mong ganito yung wall niyan. Ang inodoro ko guys, gusto ko malinis. Ayan, kinuskos ko to guys kanina. Ayan, yung powder niya guys, nilagay ko dito sa... Ito pa yung mga gamit ko guys, so nagtindahan ako. Mga tira-tira yan. Ayan yung kanyang Sundrox. Mga gamit niya sa paglaba, ayan guys. Paligo, ayan. Yung shampoo niya. Ayan yung shampoo niya, konti na lang. Ayan. Tapos ito yung timba niya guys. Sabi ko nga sa kanya, maglaba siya dyan na lang kay, kay ate niya. Sabi ko pag ano niya, bumili siyang albatros. Ayan.
Kasi maliit lang talaga to guys. Oh. Ito ang aking tindahan. Ayan yan guys. Oh. Nagmukhang maliwanag to guys <laughs> kasi ito yung pininturahan ko. Ayan. Ayan. Tapos yan guys, baka sa linggo, magpa ano kami ng lagay ng kortina dyan sa C R. Ayan. O, Jilec, uwi na ako ni. Alas nuwebe na. Uwi na ako ha.
<laughs>
Duman na. Maiba na maluwas ka? Maiba ka?
Ayun na iba kong na.
May bakalong ka sa luwas?
Siguro.
O, sige na. Pag maano ka ni, pag pagkaaga, pag tiklopon mo ining higdaan mo ha. Ha? Huy!
Iyo.
Pag tiklopon mo am, buda bago ka magturog, pag sumudan mo grari ang higdaan mo ha. O, sige na. Sa ibabaw kang ref, ayusin pa namin to. Hindi pa kasi yan ano, may mga abubot pa. Ayan.